Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Good morning mga kaurag, good morning. Yeah. <laughs> Kalbong-kalbo tayo mga kaurag. Magandang magandang umaga. Tayo nag grass cut dito sa ating paligid, sa ating likuran. At para malinis na yun mga kaurag. At o nga pala mga kaurag, pakita ko sa inyo mga kaurag. Nagsahod ako ng ulan kasi wala naman akong malaking drum na para Masahod yung ulan. <laughs> Ayan. Kunting-kunti lang mga kaurag. Ayan, para pandidilig natin sa ating halaman doon sa loob. Ayan, ang ganda ng panahon mga kaurag. Sana wag na mag-uulan at ang mga ibon ay nag-aawitan. Dahil sa ganda ng, ayan oh, eh, sa ganda ng panahon. Ayan. Huwag na sana umulan. Ayan, ang ganda na. Tayo linis ng, maglinis ng garden ngayon, mag-garden garden. At diligan natin ng tubig na nasahod natin sa ulan yung ating ano, kunting halaman doon. Hindi na tayo nagpakarami ng halaman kasi uh, mahal ang tubig. <laughs> Ito na tuklasan ko to, pwede ko palang sahuran ng ulan. At ito ay uh, asahuran ko ng malaking dam para doon lang tayo sasalok pag uh, ano, pag umu magdidilig mga kaurag. Kaya samahan niyo lang ako ngayon sa aking ano, paglilinis at pag-grass cut ng mga damo. May mga vlogger na pag nagga-grass cut sila, kaya sabi nila, kalbaryo na naman. Pag nagwi-winter, nagka, nag, nagpapala sila ng snow, kalbaryo. Ano ba yun? Puro kalbaryo, puro kalbaryo. Eh, enjoy nyo lang yung ano, ginagawa nyo. Kung naggagrass kayo pagka summer, enjoy nyo lang. Eh, ganoon talaga yun. Kailangan mo linisin yun. At pag nag-snow, kailangan mo linisin yun. Hindi yung pagka magpapala na naman tayo, kalbaryo na naman. Papala tayo ng snow. Ito, maggagrass cut na naman tayo, kalbaryo na naman pag summer. <laughs> May mga mga views lang, ano, puro kalbaryo ang ginasabi pag nandito sa pag ginagawa nila. Kaya tayo, ini-enjoy lang natin yung mga kaurag. Kung may gagawin tayong ganyan, enjoy lang natin kasi kailangan natin gawin yan. Pag hindi natin ginawa yan, ako, tayo rin ng mga piperwisyo, makikita natin, makapal na ang damo natin. Kita mo yung buhok natin, no? Ka, oh, di ba? Pangit na tingnan. Di, ginaskat na natin. <laughs> Dinala na natin. Tapos yung pag winter, pag makapal ang snow, ay, kayo rin natin kasi tayo rin ang makikinabang, hindi tayo madudulas, hindi yung kalbaryo. Uh, hindi ako nagpaparinig sa mga vlogger na sikat na uh, yun lang yun ang kanilang content eh, kalbaryo dito sa Canada. Kaya tayo, <laughs> enjoy tayo dito sa Canada. Kaya samahan niyo lang ako mga kaurag. Dilig na natin yung ating nakuhang ano, nakuhang tubig na kunti sa ulan. Yeah.
Maganda daw kasi pandilig yung uh, tubig ulan mga kaurag, kaya dinilig natin yon. At itong drum na to ay ating gagawin panahod doon. Nalagyan ng basura to eh. Kasi gawin na natin uh, tubigan ng ulan. Ligpit na natin ang ating mga basura na to para may tapon na to sa ano, pag nag hakot ng basura. Diba? Ah, ang dami natin kalat mga kaurag. Tayo lang naman naglilinis nito. Yan yung mga paso pa nung nakaraang summer. Yan. Tapos ito, balde na to. Kita-kita nyo ang aking kapugi, ano. Ayan. Ayan mga kaurag, oh. <laughs> Drum na nakalagay dyan. Talagang uh, tinry ko lang kung maganda yung tulo ng ano, ng tubig na galing dito sa bubong na to. Yan. Yan. Maganda naman kaya nilagyan ko na ng drum para kung mapuno yan, pag umulan uli, may sasalukan na tayo ng pandilig. Yan, di ba? Galing. Ka kalbo raw yung mga magaling mag-isip. <laughs> Ang galing, ang galing ng ano, <laughs> nakaisip agad tayo ng paraan para uh, makatipid tayo sa tubig, di ba? Uh, ay nako, kailangan magtipid-tipid, kakaurag. Kasi dito sa buhay Canada, sa buhay dito sa Canada, hindi biro. Kailangan magtipid ng kung makakapagtipid ka, makakapagtipid ka. Uh, kung ano yung lifestyle mo, eh, ganun lang, <laughs> laruin mo lang. Kasi kung hindi mo man kaya yung mga gusto mo na magiging maluho ka sa iyong pamumuhay dito ay wala. Eh, tapos eh, mahihirapan ka rin sa katrabaho. Wala, mahirap. <laughs> Wag na. Eh, kung ano yun lang nandyan na kaya mong isurvive yung sarili mo sa bu-, di ba? At huwag ka masyadong maluho sa katawan mo, okay na yun. Ah, di naman tayo maluho eh. <laughs> Di ba?
Ang motor na yan, tambay lang dyan. Di ba? Kasi hindi man natin pwedeng gamitin ang gamitin dahil ang panahon hindi natin alam. Kaya ito, magkagaya nito mga kaurag, kulimlim. Gusto man natin magmotor papasok, uuwi tayo gabi. Eh, baka biglang umulan mamayang gabi, di patay tayo. <laughs> Yeah. Ganun lang talaga ang buhay. Ayan, ang ganda pala ng akin talagang gulong. Oh. Ayan, tingnan mga kaurag, yung bago natin biling gulong. Oh. Ang ganda ng design. <laughs> Yan, all season na yan mga kaurag. Tapos si eh, mura hindi lang. Korean made din. Eh, tipid-tipid, di ba? Eh, yung mga sasakyan nga sa Korea, tumatakbo ng ganyan. Yung mga Tagalog, ganyan ang gulong. <laughs> Di ba? Talaga naman, kaurag, puro tipid eh. <laughs> Ayan, ah, mga kaurag, tayo eh, tapos na sa ating ginagawa. Tayo tuloy-tuloy na naman doon sa loob. Tayo eh, ano? Gusto natin mag-walking eh. Buti pag gusto natin mag-walking, nakita natin yung ating garden eh talagang napaka, ano na pala, lago na ng damo. Buti pa yung garden, lumalago yung damo. Yung buhok ko nauubos eh, hindi lumalago. <laughs> Okay mga kaurag, salamat, salamat, salamat sa pagsama. Kaya enjoy lang ang buhay dito sa Canada mga kaurag. Okay, salamat.